Maraming salamat po sa inyong lahat. Alam niyo po, sa totoo lang, ni sa panaginip, hindi ko ho pinangarap na tumayo sa harapan ng maraming tao at marinig ko ang aking pangalan, kakabit ang mayor. Pikit mata ko pong linusong ang politika, pero bukas po ang buong puso ko. At yun po ay dahil sa naniwala po ang isang tao sa kakayanan ko. At yun po ay walang iba kundi ang aking asawa na dati pong mayor ng bayang ito. Naniwala po si Henry na higit pa sa pagiging isang ina at asawa ang pwede kong magawa sa buhay ko. At yun ay ang maglingkod sa taong bayan. Kumpara po sa asawa ko, hindi po ako eksperyensado sa trabahong ito, pero naniniwala po ako na kapag buo ang iyong loob at nandito ka hindi para sa pansarili mong interes, kundi para sa ikabubuti ng lahat, tunay na mapapadali ang pagsisilbi ko bilang alkalde ninyo. Itutuloy ko ho ang magandang bukas na inilatag po ng aking asawa. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. Hindi ko po kayo bibiguin. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat ho. Maraming salamat, Henry. Alam ko na nandiyan ka lang sa tabi-tabi, ayaw mo magpakita. Pero kung nasaan ka man, maraming salamat. Maraming salamat, Henry. Kung alam mo lang kung gaano ako kasaya ngayon. Ikaw ang dahilan sa lahat ng bagay na hindi ko akalain na makakamtan ko sa buong buhay ko. Muli, maraming salamat sa iyong pagmamahal. Mahal na mahal kita, Henry. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat po. Thank you. Thank you. Maraming salamat po.